Ang ganap nga na ito ay nakarang araw pa dahil sa sobrang busy ko dahil naglipat na nga kami ng bahay. Kaya ngayon ko nga lang ito may i-upload dahil ngayon ko nga lang ito na voice over. Bukod nga sa pagiging busy namin dahil naglipat na nga kami ng bagong inuupahang bahay.
Hi.
Sumabay na nga rin ang pagiging busy namin dahil araw-araw nga ay nagpa-practice si Shane para nga sa activities nila sa school.
Cool.
So balik na nga muna tayo dito sa aking video. Sa pagkakataong yan ay papunta nga kami ng dmall dahil birthday nga ng isa naming kabarkada, kaya naman ay magse-celebrate nga kami ng kanyang birthday.
Dahil day.
Dito nga niya napiling mag-celebrate sa may mga payong na iba't ibang mga kulay.
Wow.
Located nga yan dito sa may dmall Station two. Sobrang ganda nga ng place dito, dagdag pa ang makukulay na payong.
Wow.
Kaya naman ay hindi ko talaga napigilan yung aking sarili na mag-picture-picture.
Sure.
Maya-maya pa ay tinignan na nga namin ang kanilang mga menu. Dahil nagka-crave nga itong aking mga ka-burks ng pizza, kaya naman ay namimili na nga sila ng flavor.
Dahil no. Four.
Kodolor, at hindi na nga ako nakigulo sa pagpili dahil libre nga lang din kami ng magba-birthday. So ayun, at nakapili na nga sila ng pizza na aming o-orderin, kaya naman ay umakyat na nga kami dito sa may taas at para makapagpwesto na. Ano daw? At tuwang-tuwa nga itong aming isang kabarkada dahil habang paakyat nga ang ating birthday celebrant ay binivideohan niya.
Niya.
Dahil may birthday daw, sakto at meron ngang pakandila dito sa pag-akyat pa lang sa may hagdan.
Napaka-approachable nga ng mga staff nila dito dahil pagpasok na pagpasok pa nga lang namin ay ginaid na nga kami.
Dahil kaunti pa nga lang yung mga guest na kumakain dito.
Kaya meron pang bakanting table dito nga sa tapat ng iba't ibang kulay ng mga payong.
At tanaw na tanaw mo dito ang kagandahan ng beach.
Wow.
Habang naghihintay nga kami ng aming order ay ginala ko na nga muna itong aking paningin. Sobrang ganda talaga ng tanawin na aking nakikita dito.
Wow.
Bukod sa mga taong paroot pa rito ay tanaw na tanaw mo talaga ang kagandahan ng dagat. Napakaganda nga ito at bagay na bagay sa mga mag-couple at mga nagde-date.
Uy, housemate, bikini man!
Nakapag-order na nga kami pero trip ko lang talaga tignan itong kanilang mga menu. Order na nga rin dyan itong ating birthday celebrant na tagi-isang buti na nga lang kami ng San Mig Light at para pang chill-chill lang. Sobrang nakukyutan nga ako dito sa kanilang kandila na kung titignan mo ay parang totoo.
Pero plastic nga lang yan, gaya ng kakilala mo. Char!
At hindi rin naman nagtagal yung aming paghihintay at una na nga nilang sinerve itong mango shake na para ito sa mga kids. Pagkatapos na nga nila maserve yung alak, sinunod naman nilang iserve ay yung nachos at saka ng calamares. Sobrang sarap nga ng mga pagkain nila dito. Bonus na nga ay yung magandang tanawin na iyong makikita.
So,
So ayan, at sarap na sarap nga si Shane dito nga sa kanilang mango shake. Napakasarap din ng kanilang nachos na punong-puno nga ng toppings sa taas. O at sulit na sulit nga talaga ang iyong bayad kapag dito ka talaga kakain.
shit.
Siyempre, hindi nga talaga mawawala sa magbabarkada ang kampay. Pero hindi ko talaga sure kung tama nga ang pagkakapronounce ko niyan.
Pero,
Lingwahe nga ng mga Korean yan at hindi nga ako magaling mag-Korean. At trying hard lang talaga ang momshie nyo.
At dahil huli na nga sa Nerving Pizza at medyo busog na kami kaya meron pa kaming natira. Aba, syempre sayang yun. Kaya naman sinaron na lang namin. At hindi naman nga kami nagtagal at bigla nga kaming napauwi. Bigla ngang tumawag ang husband nitong aking ka-friendly na doon na nga lang daw sa resort nila kami magpapatuloy sa pag-celebrate na kanyang birthday.
Day.
Ayan, at habang pababa nga kami ay napakakulit nga nitong madam na aking classmate din at kabarkada. Panay nga ang ihip niya dito sa kandila at hindi nga ito mamatay-matay.
Sky.
Kulang na lang ay pati itong kandila ay sasharon niya. Yan ngang classmate ko noong high school ay successful na nga sa kanyang buhay ngayon at business owner na.
Na.
Samantalang ako ay umaasa na sa pagbablog ko na ito ay maahon ko nga yung aking family sa hirap ng buhay. Char. At wala namang masama mangarap basta lakipan lang ng sipag at tiyaga. Habang naghihintay nga kami ng e-trike na masasakyan papuntang Cagban, maan nga muna kami dito sa may shop ng mga souvenir. So eto ngang bestseller nila, ito one hundred ninety-nine pesos lang. Pimili ka nga lang dyan kung anong t-shirt ang gusto mo at meron nga ring design dyan na susundan kung alin dyan ang gusto mong ipakat. Meron na nga silang nakadisplaying t-shirt dyan at may iba-ibang design.
In.
Pili ka nga lang din ng gusto mong design at yun nga rin ang gagawin nilang design sa t-shirt na iyong mapipili. So eto na nga, at habang naghihintay ako dito sa gilid ay paikot-ikot na nga ako sa pagbivideo dahil wala nga rin naman akong kwartang pambili, kaya eto'y mangungulit na nga lang muna ako.
Dio.
Katapos na nga makapili itong aking kabarkada ay pinakat na nga namin dito kay kuya. Habang kinakat na nga ni kuya at sinusunod na nga yung design na gusto ng aking kabarkada ay parang napakadali nga lang din tignan.
Nan.
Napakadali para sa kanya dahil napakagaling niya. Kung ako nga talaga siguro ang magugupit niyan ay baka gutay-gutay na ang kinalabasan. Kaya hindi talaga ako papasa sa pagiging mananahi. At napakabilis nga lang din ni kuya ito natapos. Sa mga gusto magpagawa ay bisitahin nyo nga lang ito dito sa may dmall. At iba-iba nga ang mga design ang mga nakadisplay dito.
Dito.
Ito nga lang ito sa may tabi ng kalsada at Islands nga yung pangalan ng souvenir shop. Tapos na nga masukat ni Boss Madam ay gumora na nga kami papunta dito sa may Actopia Resort. Pagkadating na pagkadating na nga namin dito, abay, feel at home na kaagad ang batang to. Habang nanonood nga si Shane ng T V doon sa loob, ay dito nga kami sa may sala at nagchi-chill-chill lang. Walang humpay na tawanan, chikahan, ganito nga kami kapag nagkikita at nagkakasama.
Ma.
Tipong parang ayaw niya nang matapos ang ganitong pagkakataon na masaya. Dahil busy nga kami sa aming mga kanya-kanyang buhay, kaya naman ay minsan nga lang din kami magbanding.
Dahil.
Dahil meron na nga kaming sari-sariling pamilya.
Dahil. Hindi.
Hindi na nga rin kami mga dalaga katulad noon na anytime ay magkakakayaan kung saan-saan nga mamamasyal.
Shell.
Siyempre, at iba na nga rin ngayon at limited na nga yung aming mga oras. Family first nga muna bago ang kasayahan pang barkada.
Oras. Hanggang
Dito na lang muna yung aking mini vlog.
vlog.
Abangan pa ang susunod kong i-upload. Follow na rin po ng aking page at paki-like and share ng aking mga video. Salamat sa panonood. Bye!